Dito nga medyo maangas ang kalaban, bubugbugin ko sana Paquito kaso palagi na lang may dalaw. Tapos yun na nga, naka-early na kalaban at lamang na sila dito sa game na ito, tapos palagi na lang namamatay mga kakampi ko, at dito akala ko makakabawi na kami kaso di peren, yun na nga masakit na pala si Hanabi dito kaya nabigyan ako ng TP sa mukha ni Nana. Ganun peren hindi na makabawi sa gold mga kasama ko at nag-lord na core nila dito, di na ako pumalag sa lord, pinitas ko na lang si Paquito, tapos ganito na sumunod na mga nangyari sa game na ito. So yun na nga dito naubos kalaban kaya naman ay rekta mid ko na ito at kung sino ang harang sa dadaanan ko ipapatikim ko ang sundot dig ulat ko at yun na nga si Nana na TP God ang unang nabuhay kaya sleep well ulit. Pagkapitas ko kay Nana, lumabas na si Alpha, akala ko madef pa niya subalit di niya kakayanin ang sundot dig ulat ko kaya makakatulog na ulit siya dito. Yun lang, salamat idolo sa panonood.